So, ayan guys. Pipitas tayo ng makal guys. Dito tayo ko na pitas na. Ilalagay natin sa plastic guys. Punta natin.
Ano dyan, dyan? Duro?
Tara guys.
Duro man.
Layo tayo ng unti guys ang makal guys. Oo. Pagka lang dyan mo, nagsabit pa ako. Muntik na ako doon guys.
Wala, bulta nga may plastic ya, gablog.
Okay guys. Dito kaya yun ang makal guys? Oh, hindi. Malayo pa. Awa nga doon guys. Malapit na. Pero nga dito ang makal guys. Oh, dyan nga. Tingnan natin dyan guys. Ay, nawawala na ang makal namin. Dito yun siguro guys.
Doon sa kabila.
Ha? Haluan yan siguro guys. Ay, wala nga dito. Doon nga talaga. Hmm. So, last stop na lang yan guys. Sino mga makal na napitas ni tatay ko guys? Dito tayo.
Doon sa kabila.
So, ayan guys, dito tayo dumaan. Pagkamakal. Napitas ni tatay ko ko. <laughs> So, ayan guys, ang makal guys. Yan guys. Pagkaraming makal guys. Pati may maliliit pa guys. Ano ba to guys? Bakit yan game pong kuha na tatay ko ang mga bilog-bilog na yan? <laughs> So guys, mag-comment kayo kung nakakain na ba kayo ng makal o nakakita na.
Sabihin mo ang English niya.
Ang English nito guys ay mushroom guys. Tara guys, hanapin na natin tatay ko. Baka makahanap pa siya ng mga makal. Uulamin kasi namin tong makal eh. Di ba?
Ah, hanapin namin. Dito tayo ko guys. Nasaan kaya yun ang taong na yun? Ah, dito ko siya kasi. May makal digi. Dito may makal siguro dito guys. Ah, mga doon ko guys. Doon ang makal. Marami ng makal ngayon guys. Ayan ang tatay ko guys. Naghahanap-hanap ng makal. So ayan guys. Tatay ko nakakita ng mga makal. Ayan guys. Kita niyo? Mga naktago. So guys. Sobrang damuhin. So ayan. Dito.
Hindi mo manday?
Mm-hmm.
May isa pa guys. Dito, ano yan ang makal na yan? Bilisan mo guys.
Di, doon ka lang, di. Maraming lamok.
So ayan guys. Doon lang ako guys. Doon man ako nakagat. Wala nang makal.
Meron.
Marami naman na rin ito tatay ang makal natin.
Lalasin na.
Diba?
Hmm.
Ano na ba?
Okay na. Tara. So yun guys, nakita namin na ano guys, na mushroom.
So ayan guys. Makal! Hindi mushroom. So ayan guys.
Ano na?
Ah, uuwi na kami guys. Oh, hindi pa. Marami ang makal na may nakuha guys. Napadagdag pa nagtatay guys. Baka may bahay dito ng ahas ah. Ano pa dito makal?
Pwede to, nagagara lang.